Mga kapuso, manubo ang vaccination kag immunization rate sa Western Visayas suno sa D O H six bangod sa padayon nga pagpangduha-duha sa mga ginikanan nga pabakunahan ang ila kabataan. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Prevention is better than cure. Ini ginapatihan sa mga iloy nga sanday Rochelle kag Rafaela. Apang aminadong mga ini nga sang una, nagaduwa-duwa man sila nga pabakunahan ang ilang mga kabataan kag mga apo bangod sa kakulba sa posible negatibo nga epekto sini.
Okay man na gani. Kay para man na sila man.
Iti para man na sila. Pwera lang kung may ara sila mga allergy, amo na bala, ti kapangduwa-duwa.
Target sa Department of Health Center for Health Development six nga kada tuig malabot ang ninety-five percent sa mga kabataan sa rehiyon nga mabakunahan para sa mga nagkalain-lain nga balatian. Lakip diri ang measles rubella vaccine, tetanus diphtheria vaccine. Para sa mga grade four students nga kababainhan naman, human papilloma virus vaccine nga makabulig likaw sa cervical cancer kag madamo pa. Apang kada tuig, nagakapaslawan ang ahensya nga malabot ang ini nga target.
Kami sa Department of Health, sir, no, what we do usually is we remind the parents that ang side effects nga ini, normal ini siya nga part sang aton nga lawas, no. Ibig sabihin, naga-release ang aton nga lawas ang antibodies.
Dugang pa ni Atienza, sa nagligad nga pulo ka tuig, yara lang sa masobra eighty percent ang pinakamataas nga rate nga nalabot sang rehiyon, kag sang pandemya naman, yara lang sa fifty-nine point five two percent. Bangod sini, nagapatigayon na sa mga catch-up immunization ng D O H six agud kung hindi man malabot kung tani mapataas na ang numero sa mga nabakunahan sa rehiyon. Kung basehan ng datos, pinakamanubo ang numero sa mga fully immunized nga kabataan ang yara sa Bacolod City nga may yara sang thirty-five point four four percent. Ginasundan sang Aklan nga may yara sang thirty-five point seven three percent lang. May pinakamataas naman nga immunization rate ang Iloilo City nga may yara sang fifty point five percent. Pila sa mga tikang sa D O H six ang pagpartner sa pila ka mga pribado nga grupo kaangay na lang sang Relief International kag UNICEF o kung pagpatigayon sa mga school-based immunization.
We have to be realistic. It is quite difficult gid halin sa una, no, um, nga ma-reach aton ninety-five percent. I believe that it is not impossible.
Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.